one thousand, kalamansi, rubber, fifty, harina, bokya, ampalaya, one thousand, one hundred, uling. Yan, nandyan na lahat. Tapos ito yung araw niya. Oh. Kung matapat yan, matik yan.
May fifty Okay.
Oh, so game. Papunta ba kung sino mauna mag-spin? Two, two, pick. Spin the wheel!
Rubber? <laughs> Gusto ko to. Ay. Tatlo ba?
Isa lang.
Ay, isa lang. Ay, isa lang. Ay, isa lang. Ay, isa lang. Ay, isa lang. <laughs> Oh.
Rubber!
Ay, one hundred!
Spin the wheel!
Uling! Ampalaya! Ayun po, tatlo. Ay, dalawa.
Ah! Eh! Ang hina naman sa'yo! Mm, mahina kasi. Mahina kasi.
Huwag isama yung buhangin.
Mm, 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 ganyan tapat oh, isang libo. Wow! Ay, wala! Wala! <laughs> Bokya din eh. Bokya!
Nag-away na yung uling kanina.
Ang swerte mo. Isang libo! Isang libo! Swerte mo naman.
Happy? Happy?
Eh, ikaw.
Ah, nag-away na yung harina. <laughs>
Ano na yan? Sa'yo ano? Hindi matatapos ito.
Ayan na nga.
Isa pa! Kalamansi, isang libo. Oy, bokya! Ang swerte ko talaga. Sa'yo na lahat. Natikman mo na lahat ha. Ampalaya, kalamansi, uling, harina, rubber. Ah, fifty. Oh, ikaw. Oh. Ah, gusto ko, rubber, rubber, three, rubber.
Huwag naman.
Oy, wala.
Oh, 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 ano, two hundred na ko, ah.
Oh, oh, two hundred ah. Oh, ako. Oh, oh, isang libo.
Umayos ka! Hey, gawin ko, ka. <laughs> Okay.
Ah, sige. Ikaw.
Anyway.
Bye.
Ah! <laughs> Inulit mo pa kasi. Dali.
May ka, bitang jibot dulo, tang ginawa.